Ah! Nagsiyesta na naman pala. Kaya pala. Ay, nako, siesta time.
Balita, uh, isang gagamba ang nawawala at tinatayang ito ay may kapangyarihan na magbigay ng kakaibang lakas at kapangyarihan sa sino mang makakagat dito.
Wow.
Kaya pinapayuhan ng lahat na mag-ingat sa nasabing gagamba.
Sorry, Lumeng, Aiko! Dahil wala si Emma, kayo muna tatlo magbantay. At ako'y mawawala ako ng mga ilang araw dahil meron akong hahanapin.
Yes!
Okay?
Okay po.
Okay, sige. Back to work na.
Wow!
So, kaya hanapin yung gagamba na yun. Pero hindi ako titigil hanggat di ko siya nakikita para magkaroon ako ng kapangyarihan.
Amazing.
Kamukha na napapanood ko sa T V.
Incredible.
Teka.
Outstanding.
Parang ito yata ah. Ito nga yata. Kukunin to. Ito nga yung gagamba. Yung kulay itim. Teka. Kailangan makuha ko to. Ah! Kinagat ako! Aray! Ah! Aray! Ah! Kinagat ako!
Oh my God.
Ang sakit! Ah! Nakagat na niya ako. Kaso lang nakawala siya. Ibig sabihin, magkakaroon na ako ng kapangyarihan nito. Titingnan ko nga, tatalab na. Pero nakagat niya ako. Kaya sigurado ako na meron na akong anting-anting ngayon. Ayaw. Ayaw pa rin.
Ayaw. Ayaw. Ayaw pa rin. Ayaw.
Ano kaya nangyayari kay kuya? Bakit gumaganon?
Ano nangyari doon? Ano kaya nangyari kay kuya?
Ba't kaya ayaw gumana? Tama naman ginagawa ko. Ayaw talaga. Ay, naku. Ayaw gumana. Parang tumatalab na ah. Tumatalab na yung kapangyarihan.
Oh, no, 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 no. <laughs>